So hello mga ka-people, grabe, ang daming tanim sa labas na ganito. Pakita ko sa inyo. Iipapakita ko sa inyo. Ayan, maganda ang weather ngayon. O, diba? So mainit pa siya mga ka-people. At wala pang alas sais, mag-aalas sais pa lang. So papakita ko sa inyo. Marami kaming ganito. At alam nyo ba kung bakit? Ayan, alam nyo ba? Ganito. Marami kami dito, oh. Yan, punta tayo dito. Ang dami pa dito sa amin sa labas. Oh, pati yung bee. Oh, 'di ba? Ayan. Ayan. At nakikita nyo yan, marami lang sa gilid-gilid, oh. Nakita nyo mga ka-people? Wow. Ang dami. So, ang dami. Upo muna tayo dito kasi maganda ang uh, weather. Maganda ang weather. Pwede tayo mag-upo-upo dito. At alam nyo ba, ito kinuha to ni Liit sa labas. Hindi ko alam kung saan niya kinuha. Basta sa mga gilid-gilid kagaya nito. Nakikita nyo sa kahit saan kasi sila. Ayan, may dumadapo na bees, o di ba? So, nakita ko lang sa ibang vlogger na pwede pala tong kainin. Akalain mo yun? Pwede pala siyang kainin mga ka-people. Ayan, nakaganito sa Ate Julie dito. O, di ba? Ayan, nakaganito tayo guys. So, pwede pala to siyang kainin. So, we will try kainin guys. <laughs> Kasi nga, nangigigil ako. O, di ba? Yan, i-try natin. Kung ma-poison tayo ay bahala na ako. <laughs> So, ito na nga mga ka-people. O, di ba? Yan, nakita nyo, bulaklak. Kahit saan, pwede nyong makikita dito. Marami dito sa Norway. Eh. Marami kahit saan dito sa garden. Marami. So, hindi ko alam kung saan to napulot ni Liit sa mga gilid-gilid ko. Hindi ko alam kung na, kung naihiya na ba to ng aso or ano. O, di ba? So, para sure tayo, kukuha tayo dito. Kasi binigay nito sa akin, sabi niya, para daw sa akin. Every time pag lumalabas siya, ayan, every time na lumalabas siya, and then pag nakakita siya ng bulaklak, binibigay talaga niya sa akin kasi naalala niya ako. O, di ba? Mahilig, mahilig ako sa bulaklak, kaya siya ay laging nag-e-effort na mag, mag ano, mag, ano sa akin ng bulaklak. So ito, ito mga ka-people, o di ba? Hindi ko alam kung tao ba ako or kambing. So ang gagawin ko is kakainin ko siya para panigurado talaga nakakainin ko siya, mm, di ba? So kayo na humusga. Mm. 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 Ha? <laughs> Hala, kakaiba. Uh. Ayan, Ate Julie nyo. Tara. Kakaiba yung lasa. Mm. Grabe. May nakita kasi ako na pwede itong kainin. Tagal-tagal ko na dito sa Norway. ten years na ako. Ngayon lang pala pwede to siyang kainin. O diba, nilalaro to eh. Tapos, pwede pala to siyang gawing cha, cha. <laughs> Or gawing te. Ayan. So, good luck sa akin kung mapoison tayo. So, bukas hindi niyo ako makita. <laughs> Ayan mga ka-people. Grabe. Hmm? Grabe, gutom na gutom tayo guys. <laughs> So, i-try ko lang siya. Hmm. Hmm? Hmm. Yan, i-try natin guys. O, diba? Para tayong baliw. Nakita ko kasi siya sa isang vlogger na tumikim dito, kinuha niya. So sabi ko, i-try ko nga kasi buhay pa naman siya. <laughs> Ayan guys, ah. Ano natin? Grabe, kakaiba. Diba? Pasok tayo kasi nga napakainit. Diba? Nainitan tayo. So siyempre ako lang kakain. Hindi ko ipapakita niyo liit. Ah. Ah. Grabe mga ka-people. Pwede pala to siya kainin. Kaloka, ngayon ko lang alam na pwede pala to siyang yunga-yungain. Hmm. Grabe. Kaloka. Nagluto kasi ako. Ayan yung niluto ko dahil sa pagkukuntin ko. Kumain lang ako ng ano ganito. Yan. Yung niluto ko, nagbukal-bukal na siya. Di ba? Kaloka. Ah, siyempre, takpan muna natin kasi yung ano niya. Yung aso-aso. <laughs> Ah, tignan nyo. Uh, ayan. So may proof na tayo na pwede pa itong kainin. Pwede daw, pwede daw to gawing tsa. Kung meron kayo dyan, iwan ko kung meron sa Pilipinas o sa ibang lugar. Ayan, i-comment nyo kung anong pangalan nito. Nakalimutan ko kung anong pangalan nito at pwede daw to gawing te. O diba? Sosyal. Kaya pala kinakain to ng bees kasi nga, pwede pala kainin ng tao. O diba? Hindi ko alam kung ako tao, kambing o anong hayop. Ako no, kambing siguro. Pwede naman magnguya-nguya yung aso. <laughs> O diba? So i-try nyo mga ka-people. So malalaman ko bukas kung ano, kung ano ang mangyayari sa akin, okay? Ayan, so good luck. Kain pala to. Hmm, kaloka. No, alam niyo to kung ano to? Ngayon, i-comment nyo mga ka-people. Ayan. Comment nyo. O, diba? May ano pa. Comment nyo. Comment. Comment. <laughs> Ayan. So, nagluluto tayo. So, we will continue luto, guys. Kasi nga, mag-fry tayo ng chicken. So, ganun lang ang life. Uy, itatry natin kung ano yung makikita natin. Basta, good luck kung hindi tayo mapoison dito. Basta nakita ko lang sa vlog na pwede itong nguya-nguyain. <laughs>
Thousand years later.
Ito na mga ka-people, my God. Rah! Hindi kinaya natin Julie. Oh, Diyos ko Lord. Ah, Diyos ko. Oh, Diyos ko. Ah, Diyos ko. Oh, di ba? Hindi kinaya. Susuka, pero hindi ako susuko. Ah. Kaloka, nahilo na tayo. Ah! Tabang na. Oh, Diyos ko. Ay, ay, ay. Kay kaiba pala to. Pero okay naman siya. Ah, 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 oh, di ba? Ayan! Hindi kinaya! Hindi ba?
Ah, hindi kaya. <laughs>